Hi! Nandito kami sa Liwliwa, Zambales. I'm with my friend Bon. Wait, may nakiku may nakikuhang tao. Ayoko mag-edit. Ay! Ay! Ay, may pamilya! Ano ba yun? Ang hirap naman maging vlogger. Ay, si Kuya. Ah! So, kaya talaga ako nagvo-vlog dahil ano to, trial. Trial! May trip kami sa May for my birthday and our anniversary and we're planning to vlog. So, parang ano lang, sana yan. So, I hope you will support. And, ba't ako ganito magsalita? Hindi ko pala nakwento yung context ng trip na to. Naunang maplano tong trip na to. So, nabook na namin yung accommodation and everything. Nag-down payment na. Tapos bigla nagkayayaan yung friends ng boyfriend ko. Eh, kasama daw yung mga jowa. Tapos, first time ko lang ma-meet yung friends niya. So, nag-G ako. Yung March thirty yun. Tapos ngayon, April, Holy Week, bumalik na naman ako. So, Liwa Ambassador. <laughs> Charis. Hindi kita. Time check, eight forty-four. Agreed time ng sinun- susunduin, seven. Ako na nakatulog. Extra tulog time. Ay! Ay! Hi. So, bumili kami ng snacks. Tapos ngayon, get ready with me. Without audio. Pakinggan nyo na lang yung sound trip ni Bon. <laughs> So, di ba rin?
Copyright. Blah, blah, blah.
Doktora Kiki Bea.
Bello. <laughs>
Ba't lang ako para lang.
Mm.
Nails by Jella. Thank you so much.
Wow.
Beach nails.
Beach nails.
Sabi ni Martin, anong inspo niyan? Sabi ko, tinype ko sa Pinterest, summer nails.
Summer. Summer nails.
<laughs> Guess where I'm at. Ayan, lalabas yan dito, guys.
Guess where I'm at. Will.
<laughs> Ito na yun, guys.
Mm.
Next na lang ay ang sitwasyon sa N L E X. Magbabayan patrol. So, mga kababayan, Mitsubishi. Okay naman so far.
So, pagkakalabas. <laughs> Kakapasok pala.
Kakapasok pa lang.
Kapasok ko.
Yan daw ang aming E T A. What's your E T A? Tapos, T B B. <laughs> Nakalagpas din sa traffic. Diyos ko pa! I like the view. You do? Yes. You're my best view. Yeah. Finally, nakarating na din kami dito. two thirty na, guys. Nice. Traffic. Ano to? Room tour.
Ito na yung
End of room tour. <laughs> Share ko lang na dito kami nagstay sa Liwliwa. Affordable siya, pero sana na-maintain yung rooms. Yung tiles nila nagmo-moist kapag naanuhan ng aircon. Tapos yung C R din sana na-maintain. Yung four tong na-book namin, pero dalawa lang kami natuloy. Tapos wala ring signal, wifi, and towels included. Dito tayo ngayon sa Mommy Phoebe's. Sino kaya si Mommy Phoebe? After the trip, may mga nabasa akong not so good reviews about this place. So take note lang na this is based on our own experience.
First fruit.
First fruit shake of the trip. Against the light ako. Taste test. Ano to? Strawberry mango. Fresh. At ang in-order ko ay beef steak silog. At si Bon ay
Bagnet silog.
so, <laughs> emo. <laughs> So, tingnan natin kung masarap nga ba to. Hindi, sinabi ng mga tao masarap daw. This is my late lunch, guys. It's already four fifteen. So, dinner na siya. Lunch and dinner. Anyway, let's taste. Sabaw. Okay naman. Mm. Lutong bahay. <laughs> Buo yung garlic sa garlic rice. Yung egg lang di siya. L U? L U? Zambales tayo. Black Mirror episode. Ang mukha ng mga tao ay camera. Load. Kasi walang wifi sa Airbnb. Woo! Let's go to the beach. Beach, let's go get away. They say what they gotta say. Eme, ingay. So, ito nga mga kapamilya at kapuso, ito ang lagay ng Liwliwa Zambales ngayong Maundy Thursday. Hindi naman masyadong O A. Wow! Monta nga, di ba? Ayan na, pababa na yung araw, Bon. Let's go! Wow, welcome to Liwliwa Zambales. So, anong atake mo dyan, sis?
Ikaw muna.
So, panoorin nyo ang Master at Work, Miss T Great B. Anong klaseng vlog ito? Sabi ng mga nanonood na ako din. Papatayin ko lang yung vlog. Tayo na kayo. Swimming na ako. <laughs> Wala lang. Aray, nailo ko. Grabe, nagdala siya ng sarili niyang araw. Second fruit shake of the trip. Taste test. Mango shake. <laughs> Like, wala na silang hinalo pa. Na kahit ano, mango lang. Walang milk or anything. Mid.
Kanina pa kami naghahanap ng tugs-tugs. Eto na siya. Chill Newman vibe. Diba? Busy siya magpicture. Walang signal kahit saan. Ang hirap. Eh, pero I guess yun yung penitensya namin ngayong Holy Week. Ano na, maaga lang pala kami. Dumadami na yung tao. Tapos binigyan kami ng wifi. Mabango siya. Mukhang masarap. Guys, may frog. Ay, frog!
Frog.
Crab! Bobo.
Frog.
Hello? Today, pupunta kami sa Pundaquit para mag-island hopping. Pero eight twenty-one na.
Sana.
Kasi wala daw island hopping dito. Wow. Aesthetic.
Nature.
Hindi ko alam kung naririnig ka kasi naka-mic ako.
Ay, may.
So, idadub ko na lang <laughs> yung sinasabi, sinasabi mo.
Na.
Parang nagugutom ako. Breakfast muna with my best friend. Wow. Ay naman sa pagkainit. Ang init ng buwan. <laughs> Ang init talaga. But aesthetic. Kasi blue na blue yung sky. Pero, sunog kami mamaya. Saan pa kaya may available na island hopping boat? Kasi mukhang ang dami naghihintay.
forty meters away.
We'll see. Natupad ang wish ni Bon.
New.
At nakahanap kami ng boat. Sila. Oh my God! Bumpy! It's bumpy! Wow. Siya. May baklang boat, guys. Yes. Slay. Mag-swimming daw muna kami, guys. Grabe naman ang sun. Baka pwedeng konting clouds dyan, Lord.
Pinamassage ko yung ano ng mga pebbles. Bakit? Bakit? Kala ko nga meron. Wala. Oh. That's it. fifteen. Ewan na lang natin. Bahala na. Huwag ka munang gagalaw. Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa. Labada. Sa sapa. Sunog na sunog na.
Mahal ng ice cream ni Kuya. fifty pesos.
fifty pesos.
Wow! Ayan guys, nakabalik na kami. Hindi nakita si Kuya pero nag-isang island lang kami kasi twelve thirty na oh. Ayan na siya oh. <laughs> two five pala yung boat. Kahit isa lang yung pinuntahan.
Dalawa lang naman kasi tayo. Hanggang ina, no?
Ito yung number ni Kuya Jeffrey.
Inla. Ina, no?
Kita na ba yung tan namin, guys?
<laughs> Ayun, pabalik na kami sa Liwliwa. Kain siguro.
Liwliwa.
Maghanap ng wifi.
Ligo.
Pero di naman sobrang daming tao.
Kasi mainit.
Sakto lang. Yung sa mga TikTok kasi, may
Baka tirik. Baka panakot nga. Panakot lang nila yung <laughs> panakot yung madaming tao para di pumunta.
zombie apocalypse levels. Dito ako nag-vlog.
<laughs> Naririnig ko yung
Okay din pala. Pero yung audio nito, feeling ko whack yung audio.
Wa.
Pero maganda yung quality pang vlog.
Sigaw ko dito.
I-include ko din yung clip na to.
Pakinggan mo.
Testingin natin. Ala. Pero masyadong malapit pala.
Pakinggan mo.
O A naman sa sigaw.
For lunch, parehas kami na in-order ni Bon, chicken schnitzel. The way I would describe it, para siyang meatloaf, pero chicken. Tapos, masarap naman yung sauce and the chicken itself.
Kutsara naman kasi.
I also really like yung salad na kasama, except for the cucumbers, kasi masarap yung dressing niya. We also ordered their homemade Biscoff ice cream.
Ang dami kasing spices pala. Cinnamon, cardamom, ginger, pepper, coriander, nutmeg, cookie, mixed in ice cream. Nakaka-overwhelm yung spices. Ang cinnamon. Uy, may ilaw na ulit. Nabuksan na yung generator. Brown out.
Mas madaming tao today. Mga lumuwas ata ngayon. Ang lapit ng mukha ko sa vlog na to.
Pastel ang color ng sunset today. Kahapon ma-red. Lakas ng hangin. Grabe naman ang hangin. Naririnig pa kaya sa mga vlog na ito?
Natikman ko na tong birria tacos from our first visit, pero itong elotes ngayon lang.
This is how to enjoy your birria tacos daw. Step one, squeeze lime on taco and consomme. Step two, dip taco or pour consomme over and have a big bite. Take a shot of this rich consomme. And step four, embrace the mess and enjoy. Kala ko like isang ganto lang kalaki. Buong kabal.
Mm. Masarap siya. Creamy. Malasa yung corn. Oh, go kuya. Yan. Pink skies. Ayan. So, good morning. Maaga kaming natulog kagabi for the sunrise.
For the summer.
So, huling hirit before bumiyahe pabalik sa reality. Ay, bakit paling?
Yan, uwi na daw tayo.
So, nag-earthquake na. Lord, wag naman. Mabubuhay ka na tomorrow. Vertigo ako. Ikaw ba? Gumano, no?
Ayun na daw.
Perfect bite. I like the flavor of the longganisa. Medyo oily nga lang. Pero the eggs, milky and creamy. Tapos, ang sarap din ng garlic rice. Pati yung suka. Nice. Adyo nice.
Hmm.
Naka-selfie stick. Magkakape lang tayo. Okay doon sa rice. May wifi, presko. Masarap yung food. Mura lang din. Kala namin three hundred. Less than two hundred. Yung mga rice mo.
Parang Makati
Price. Makati price ba yun? Ang akala natin.
yung mga ah.
three fifty-nine sa Makati.
<laughs>
Now, I'm gonna get my Spanish latte sa Ses.
Oo.
Super sarap. Lumindol. Yes. Talaga namang sinusundan tayo ng danas.
Lumilindol din yung
Sorry na, pasmado ako.
<laughs>
So, ganyan. Hirap naman maging vlogger. Grabe, ano oras pa lang ba? Ang sakit na sa balat ng araw.
eight. Mag-eight.
Hindi na totoo yung hanggang nine daw yung healthy.
Ah, half day pa rin yung ano.
Na-burn ka. Ano ka, C D?
No, right. Ano?
C D? <laughs> Na-burn.
<laughs>
Yeah, hindi magigets ng Gen Alpha. Kaya nito na ulit tayo sa Sestra.
Ayun na. Dito ulit tayo.
Hindi naman masyado kasi tatama ako sa table. Ow! Lang talaga. Ow! Check out na kami. Bye, room. Thank you.
Eating pasta puttanesca. Walang cheese. Tomato. Mm, may anghang. Grabe yung anghang dito siya. Sana naririnig. Kasi nakatapat yun.
Nakaharap ka dyan.
Sorry na, mainit. Ang aking... Ah!
Oo naman, very Boracay, Bohol, Panglao.
Nasaan ka? <laughs>
Wow. Oh, diba? Tokwat baboy.
But no baboy.
<laughs>
Kasi vegan. <laughs> Teka. <laughs> Tokwa. <laughs> Tok. Okay, that's it. Init. For dessert, nagkakakoko si Bon, which I recommended kasi na-try ko siya during my first trip. Pero ngayon, mango shake lang ang trip ko. Mmm. Mmm. Creamy. Sana lang din nilagay yung mango syrup kasi ayoko nung mango na, alam mong fake.
Ano lasa?
<laughs> Tapos pala tayo naka-pink. Uwi na kami. Bye.
One, two, three. Let's go!
Init. <laughs> Ay, may camera pala! Wow, mali!
<laughs>
So, na-realize ko na di ko na pala na-end yung vlog. Kasi pag uwi namin, pag uwi ko, hinatid ako ni Bon, mga past seven. Tapos, tinatawag na ako ng kalikasan, kaya diniretso ko na yun. Tapos, nagpakwento pa ang jowa ko ng mga kaganapan. Pagod ako. <laughs> Kaya nakapambahay na ako at patulog na din. Kung nakarating ka dito, thank you for watching this sobrang gulong vlog. Na mental note ko naman yung mga kailangan i-take note para sa magiging vlog namin sa aming trip next month. So, I'm excited for that. And <laughs> sana mapanindigan ko to. Kasi parang, alam mo yun? Hindi ko rin alam. Pero, thanks. Bye.